Yes, magandang araw po sa inyong lahat. Meron po tayong gagawing timbangan. Okay, obserbahan po natin. Ito po ay bagsak ho siya. Ayaw gumalaw nitong pointer niya. So, ito po ay dinala rito sa atin. Itinawag muna at taga Barangay Ditailen, Maria Aurora. Tingnan natin, buksan natin ano. Buksan natin para ayan. Okay, ito. Huwag muna natin linisin. Ito ay bago pa at gamit daw nila sa papaya. Nagpapapaya sila. Ayan. Buksan natin mabuti. Maluwag yung mga tornilyo dahil binuksan na raw nila ito at tinry nilang gawin. Marumi, malupa. Sabihin sa bukid, papaya ang kanilang pinagagamitan, kaya minsan dumadaan sila sa mga putik, kaya o kung saan saan nila iniiwanan. O, ito. Ayun, ito. Ito ha, yung spring niya ay nakabaklas. Okay, hindi nakakabit. So, ginalaw na nga ito. So, ito pa isang problema niya. O, yan. Umiikot, walang function. Kaya walang function, nakalas yung sa likod niya. Ayan, ayan. Nakikita niyo, ayan. Kita niyo ba? Ayan. Ayan, nakalas yung ano niya, yung loob. Yung dito niya, yung dito. Nakalas ho dito. Yung itong parang lagari niya, dapat ito nakapasok dito sa gear. Kaso nga, wala. So, para maikabit natin, naku, mahirap ikabit yung gear sa loob. Babaluktutin natin siguro para maipasok, okay? Matatagalan, pause.